Assalamualaikum. Dito tayo ngayon sa Las Piñas ba ito? Parañaque.
Parañaque.
Ah, Parañaque na. Las Piñas border kasi. So, may binisita tayo yung nag-Muslim siya. Ano edad mo? 15 years old.
15, 14.
Yes. Ah, 14. Kapi 15 mo lang that time. 2021. COVID days pa, no? May interview kami sa YouTube, pwede yung panoorin. So, pakilala ka, taga saan?
Assalamualaikum. Name is Aisha.
Bakit ka nag-Muslim?
Hindi ako comfortable sa religion ko before eh. Research research ako sa Google, then nakita ko sa Ustad Kaisy.
Ano bang nakita mo sa Islam na gustuhan mo?
Yung pananamit nila. Like hijab, tsaka yung pananampalataya nila usually.
Yun lang, pananamit. Ano naman naging reaction ng parents, family mo yung nag-Muslim ka?
Yung family ko, syempre, meron siyang, meron, syempre doubt sila.
Pwede magkwento yung mama mo konti. Ano na, yung nalaman yung nag-Muslim siya?
Nung nalaman ko nag-Muslim siya, na nabigla ako. Pero tinanggap ko na kasi gusto niya yun eh. Di ginusto ko na rin na maging ganun siya.
Anong kung ko ikukumpara niyo, yung hindi siya Muslim o ngayon Muslim siya, ano yung mas mainam? Nagustuhan niyo yung pagbabago niya, pananamit niya lahat yun.
Muslim. Oo, pagbabago niya.
Advice mo sa mga
Try nyo mag-search sa Google or sa YouTube. Kay Ustad Kaisy Ibrahim.
Okay, ingat po kayo.
Basahin niyo.
Maraming salamat.
Thank you.
Sa edad na ganito, 15 years old, gusto niya mag-Muslim. At dito alamin natin ang kwento niya kung bakit nga niya gustong mag-Muslim. Bakit itong edad is nag-iisip siya ng kaligtasan niya o ang tamang relihiyon. So, assalamualaikum muna.